Mabuti! Wala talagang swerte si Miley sa pulang sili at si Phoebe ay may sampung pulang sili. Hindi, Dan! Mayroong isandaang pulang sili. Anong bangungot? Kailangan mong i-impake at kainin silang lahat. Magsimula tayo sa aking una.
Sige, ako ang mauna.
Subukan natin ang pulang sili na ito. Oh, ang tapang nito. Kagat pa lang at parang nasusunog na ako. Ay, hindi. Turn na ni Phoebe ngayon. Sige. Ako na. Natatakot ako. Paano kung hindi ako maganda ang pakiramdam? Sampu ang mga yon at grabe ang dami. Ay nako mga kaibigan. Ayoko gawin yan. Yun na ba yun?
Ayokong pumunta sa hotel.
Usok mula sa bibig ko?
Naipalabas ko na ba ito?
Ah, tulungan mo ako!
Hoy, dapat nating diligan at tayo na.
Aray! Aray! Hindi! Hindi!
Hoy.
Ako na ba? Naku, baka hindi ko kaya. Alam ko nang ang mga sili ay napakaanghang, pero ako ang may pinakamaraming isandaan na piraso. Joke lang to. Ay, hindi. Usok.
Parang lumalabas sa akin kayo. Ay nako! Nagmamadali na tayo. Ngayon, ilalagay natin ito sa apoy kay Crane. Yehey! Mabuhay! Nakakatulong ito! Magaling! Ayos ka lang ba? Magaling! Mas mabuti ka ng walang apoy sa iyong bibig! Wow! Ang liit ng chipset! Hindi pa ako nakakakita ng katulad nito. Pero si Dan ay may buong pakete. Hindi ka panipaniwala. Si Miley ay may buong pader ng Pringles. Gaano ito katangkad? Talagang mabubusog si Miley sa mga chip. Simulan natin kay Phoebe. May naisip akong ideya. Makukuha ko ang chip gamit ang sipit. At makakatulong ang magnifying glass para suriin ang napakaliit na bahagi. Wow! Sa ilalim ng magnifying glass, hindi na mukhang maliit ang chip. Pero sa totoo lang, ito ay isang maliit na piraso lang. Oh, kailangan kong subukan ito! Masarap ito! Iyon lang. Ngayon, si Dan naman. Uh, hindi na ako makapaghintay na subukan ito.
Ano? Hindi. Baka idinikit ito sa pandikit. Ang weird! Paano mo bubuksan? Oo.
Gagamitin ko ang aking lagari. Gagamitin ko ito ng mabilis. At lalagariin ko ang nangunguna. Oo, gumagana ito.
Eh,
Ang bagahe, humabol.
Ilapag ang mga chips gamit ang bibig natin.
Hmm.
Masarap. Gusto ko ito. Girl, masarap.
Napakaganda.
Aray! Masakit! Pasensya na, pero pansamantalang hindi maabot yan.
Haha, ngayon turn ko naman. Meron akong buong pader ng wrinkle chips. Gustong gusto ko sila at kaya kong kainin ang lahat, lahat ng isang daang pakete.
Bigyan mo kami ng kaunting
Kailangan itong gawin. Mabilis at tumpak na tikman ang lahat ng lasa. Oops! Pasensya na mga tao, pero mas mabuti pang huwag kayong humarang. Wala akong nakikita habang kumakain ako ng mga kamanghamanghang chicherya na ito. Di ka panipaniwala ang sarap. May naisip ako.
paalam.
Isusuot ko ang helmet pang konstruksyon. Ngayon, hindi na ako natatakot sa aking Pringle jar. Oops! Pasensya na, Dan. Kailangan mo rin ng ganitong helmet.
Alam mo, itong uri.
Sige, sirain natin ang bundok ng Pringles na ito. Kunin natin ang kotse at itumba ang lahat. Ay nako! Ngayon puro Pringles na ako at hindi ako makatayo.
Aalig na na. Amuyin mo ang kailangan mo.
At ngayon ay may buong itlog si Miley. Nakakatakot! Paano si Dan? Nako, isang dosenang itlog at si Phoebe ay may isang daang itlog. Nakakadire. Nakakatakot isipin kung paano niya ito kakainin, pero simulan natin kay Miley. Kailangan kong basagin ang itlog sa bibig ko. Sobrang nakakatakot na ang tingin pa lang ay gusto ko nang masuka. Oh, ang kadire! Ayoko niyan! Napakamalagkit at hindi kaaya-aya na ayoko na itong subukang muli. Dan, sobra na ngayon. Halika na. Sige na.
Sumisigaw ako!
Handa na? Kaya ko bang kainin lahat ng sampung itlog?
Hoy!
Tama. May naisip akong ideya. Tinuruan ako ng aking sensei ng isang trick.
Oo, yun nga yun.
Ipapakita ko ito sa iyo ngayon. Kailangan mong itapon sa ere ang mga itlog at basagin lahat gamit ang magaan na kamay. At ngayon, mahuli natin ang lahat ng kalahati. Yuhu! Gumana ito. Napaka-cool nito. At ngayon, inumin ko silang lahat gamit ang isang stick. Nakakadiri iyon. Pero pwede na. Nakakadiri iyon. Hindi ko talaga gusto. Ayoko ng itlog sa kahit anong anyo. Ang sama. Halos tapos na ako. At ngayon ay si Phoebe naman. Sige, Phoebe. Swerte. Talaga? Umaasa ako na makakaupo na lang ako. Aling aksyon ang dapat kong simulan? Kukunin ko ito. Teka, Phoebe, hindi.
Oh.
Anong nangyayari? Hindi maaari.
Ang buong bundok ng yelo ay bumabagsak mismo sa akin.
Iligtas mo ako! Nahuhulog ang mga itlog sa akin. Nakakadiri! Nako! Napuno na ng itlog ang buhok ko. Ang pangit! Wow, Phoebe, kumusta ka? At parang okay lang siya. Mukha pa nga siyang bagay sa dilaw. Sige na. Wow, ito ay isang marmalade na mata. Ang sarap nito. Pero si Miley ay may sampung marmalade na mga mata. Astig! Hindi ka panipaniwala. Pagkatapos ay meron kang isang daang layer ng jelly ice. Ayos, magsimula tayo kay Phoebe dahil meron lamang siyang isa. Wala akong problema. Simulan na natin. Sige, sobrang sarap! Gustong gusto ko ito. Astig! Pero gusto ko pa ng higit. Okay, ngayon naman si Miley. Hooray! Mas gusto kong subukan lahat ng marmalade ice. Taya ko na mailalagay ko ang lahat ng sampung jelly ice sa bibig ko ng sabay-sabay. Sigurado akong magtatagumpay ako.
Oh.
Limang marmalade na mata na ang nasa bibig ko. At ngayon, may lima pa akong isinusubo. Okay, at nagtagumpay. Halos tapos na. Ang sarap. Gusto ko ito. Ngayon, ikaw naman.
Ikaw!
Sobrang gutom na ako, nakakainin ko ng malugod ang lahat ng isang daang marmalade ice. Magtapon tayo ng isa at isa pa. Mmm, ang sarap. At ngayon, dalawa pa guys. Ano sa palagay ninyo ang aking mga mata? Ano ang ibig sabihin ng berdeng sopas? Ang sarap nito. Mga babae, sobrang saya ko na marami akong masarap na marmalade na mata. Ano ito? Gusto mong mag-share ako sa'yo? Patawad, pero handa akong maging madamot sa natitirang araw ko. Pero ayokong magbahagi ng marmalade na mata. Kakainin ko ito mag-isa. Ay, nako.
Oh, anong problema sa akin? Natatakpan ng yelo ang buong mukha ko.
Hanapin ka! Hanapin ka!
Ano ang gagawin ko?
Hanapin ka!
Isa na akong halimaw!
Wow! Iyan ang Hubba Bubba Gum. Napakasarap, pero si Miley ay may isa lang. Samantala, si Dan ay may sampung Hubba Bubba Gum. Ilan kaya ang kay Phoebe? Wow, hindi ako makapaniwala sa nakikita ko. Mayroon siyang isang daang Hubba Bubba Gum. Ayos yan. Gusto kong subukan lahat agad-agad. Simulan natin kay Miley. Ako? Sige. Mas gusto kong mag-try ng chewing gum. Hmm. Oh, kung gaano kasarap ito. Gusto ko ito. Gusto niyo bang makita kung gaano kalaking bula ang kaya kong gawin? Tingnan niyo ako. Ay, hindi. Ang gum ko. Hulihin mo. Yuck. Miley, ang gum mo ay nasa mukha ko. Nakakagalit. Ayoko nito. Ang kilay ko. Natanggal ko ang kilay ko. Kailangan ko na itong idikit ulit. Ayos lang ba? Kumusta? Hindi, tabingi ang kilay mo.
Hindi ko alam kung ano ang gagawin.
Phoebe, ang saya nito.
Hindi ko alam.
Paano naman ngayon? Ikaw naman, Dan.
Oh, kailangan kong alisin ang buong pakete sa lalong madaling panahon. Mahusay. Natanggal na ang balot. At ngayon, pwede ko nang nganguyain ang lahat ng bubblegum ko sabay-sabay.
Kailangan mong magpalobo ng pinakamalaking bula sa mundo.
Pahintulutan akong mangumunguya ng gum. Tingnan mo kung gaano ito kalaki. Hindi ba astig?
Talaga? Paano kung pumutok ko ito?
Tara na! Ano ang ginawa mo? Tingnan mo ang mukha ko ngayon. Sige, kaya ko pa rin itong kainin. Ew, kadiri ka, Dan. Huray! Mahilig talaga akong ngumoy ng chewing gum, lalo na ang Oba Buba. Dapat siguro nating subukan. Gusto ko ring sumubok magpalobo ng bubble. Paano kung... Oh, Diyos ko.
Malaking isa itlog ngayon ay maaari ko na itong itali.
At ikabit ito sa upuan ko. Ayos. Gusto ko pang kumain ng mas maraming mga bola na ito.
Tingnan mo yon. Meron akong magandang inumin. Sige.
Ayos! Kaya kong magpalobo ng sandaang lobo. Halos tapos na. Ang astig. Super! Mga pare, hindi ako makapaniwala. Aalis na ako. Paalam. Gustong gusto ko ito.
Ang ganda dito.
Oh, ang saya. Kaya kong lumipad. Wow, ang ganda ng donut na yan. Si Phoebe ay may isa lang, pero si Tatay ay may sampung donuts.
Miley ay may isang kagilagilalas na bagay.
Hindi ito pwede. Isang daang masarap na donuts. Astig! Magsimula tayo kay Phoebe. Sige, Phoebe, ikagagalak ko pa nga. May pumasok na ideya sa akin. Ayokong madumihan habang kumakain ako ng donut. Habang kumakain ako ng donut gamit ang tinidor at kutsilyo, syempre. Sa ganitong paraan, tiyak na mai-enjoy ko ang bawat kagat at ito ay magiging di malilimutang masarap. Mga kaibigan, kung hindi ninyo alam kung ano ang kagandahang asal, huwag ninyo akong pagtawanan.
Ang sarap! Malapit na akong matapos. Huling piraso. Ang galing! Ngayon, Stan, maaari kang magpatuloy.
Paalam!
Ay, ibig kong sabihin, hindi ko maintindihan ang tungkol sa asal.
Paalam! Alamin ng tiyak na napakasarap ng mga donut na
Pero
Kailangan kong kainin ang mga ito sa lalong madaling
yon. Kaya anumang...
Walang anuman.
panahon.
At hindi ako natatakot na madumihan dahil napakasarap nito, napaka...
Mga daliri ang layo.
Astig na meron akong sampung donut. Nakakain ako ng sapat. Galing. Ngayon, turn na ni Miley na kainin ang kanyang isandaan na donut. Handa na akong magsimula, pero gusto ko munang bumuo ng pinakamataas na donut tower sa mundo mula sa mga donut ko. Ito ay magiging sobrang taas. Pero magiging sobrang cool ba ito? Siyempre, wala pang gumawa ng ganitong kataas na tore dati. Mga kaibigan, nakagawa na ako ng mataas na tore pero may natitira pa akong mga donut. Siguradong kakailanganin ko ng hagdan, natitirang mga donut sa itaas.
Dulo ng
Basta wag lang gagalawin ng kahit ano.
Siguro. Paano kung donut?
Siyempre.
Hmm, ang sarap naman. Hindi ka panipaniwala.
Naku, nahuhulog ako mga kaibigan. Aray! Hindi malambot ang paglanding. Sinira niya ang tower kong donut. Ang mga donut ay nakakatawa talaga at napatawad na kita.
Napakasarap nila.
Salamat sa panonood ng aming bagong video. Huwag kalimutang mag-subscribe sa channel, i-like ito at mag-iwan ng pinakamabait na komento. Hanggang sa muli!